Mukhang nakangiti na kayo lahat, ah. Pumasa na ba lahat? Pumasa na?
Yes, sir. Yes, sir.
Ayan. Madali lang, no? Ayan. Wala namang bumulong. Wala bang bumulong sa'yo yan? <laughs> Sino yung mga galing sa Angkas? Sa Move It? Wow, dami nyo, ah. <laughs> Natawa kayo, ah. <laughs> Okay, ganito. Sir, welcome po kayo sa Joyride. At ayaw nyo na ba doon?
Tama yung sinabi mo, sir, eh.
Tama, ano tama?
Yung mga vlog mo.
Mga vlog ko.
Oo, tama yun, sir. Sa rating system.
Rating system.
Oo, nadali ako eh.
Nadali ka ba?
Nadali ako dun, sir, eh.
Paano nadali?
Kasagsagan ng biyahe ko, siyempre naghahabol ako ng ratings eh. Biglang nung pagkinabukasan eh, siyempre, kumpiyansa ako, nakuha ko lahat. Yung rides, lahat nakuha ko, lampas pa nga eh. Pag ano, bumaba, biglang bumaba, hindi ko na ano. Hindi siya transparent na ano, kung bakit, sino yung nag-report, sino nag-ano. Siyempre, auto-accept tayo eh. Wala tayong ginawang kasalanan noon.
Hindi mo malalaman kung sino nag-report, sino nag-rate sa'yo.
Hindi natin malalaman Kung may report ba talaga o totoo.
Pero may kakayahan naman kayo mag-report niyo sa customer, di ba?
Meron din po. Pero lang po, siyempre, wala naman po tayong na-trouble na problema eh.
Kaya nga. Hindi, example, kasi ang sabi, pagka ni-report kayo, bumaba yung ratings nyo, i-report nyo rin yung customer nyo.
Lang na ano.
Pag ni-report ba, ano mangyari?
Wala, hindi naman po rin namin mag-trace yun, sir. Hindi mo rin mag-trace eh. Parang ano nga talaga, walang ano, parang
Kaya nga, ibig sabihin, kasi laging sinasabi na kita ko sa social media, sa mga comment section, pwede nyo namang i-report yung customer nyo rin, unahan nyo din. Eh, pag ni-report ba, ano nga mangyari? Wala.
Yun nga, sir, eh, sabi mo, wala nga problema kami.
Oo nga eh.
Kumpiyansa kami, walang problema, walang ano, magre-report, walang ganun. Talagang walang problema sa CS.
Tsaka kung, tsaka kung may kakayahan kayo mag-report, i-report nyo yung CS nyo, eh, hindi nyo rin alam kung ano mangyari sa CS, di ba?
Ganun. Ayun, hindi po.
Hindi, parang pinagloloko lang din kayo.
Kaya nga, parang sabi ko nga,
<laughs> Parang ganun eh, kasi siyempre,
Kasi nangyayari, sir, ikaw pwede kang bigyan feedback ka ng bad comment.
Oo.
Rider. Pero ang nangyayari, si rider, eh, okay yung biyahe mo for the whole day eh.
Oo.
Sino re-report mo dun?
Sino magre-report nga?
Kaya nga eh. Sino dito yung may mga loan pa? Kay Move It, kay Grab. Ang dami. <laughs> May nababasa lang ako eh sa comment section. Sabi niya, yung kapitbahay ko nga eh, niloan niya, 20K yata yun. Nung pagkakuha ng pera, sabay uwi daw ng probinsya. Alam ko wala pang batas na nakukulong siya sa utang eh. Kaya nga lakas ng loob ng iba, tumakas, lalo na sa credit card, di ba? Kaya alam ko walang nakukulong dyan. Change topic tayo. <laughs> Masyado nang lumalalim yung usapan.